Alam mo, papalit-palit ka eh, ng sagot. Ngayon, kasasabi mo na naman, hindi ka tinakot. Pero dito sa sinumpang salaysay na binigay mo sa NBI, ang sabi mo, nababahala na po ako sa aking kaligtasan at ng aking pamilya. Ayaw naming sayangin ang pagdinig na Mr. Tombado, kung ang sagot mo'y paganyan-ganyan lang. Wala kaming panahon para sa'yo. Sabi mo, hindi ka tinakot, sa NBI, sinabi mo na babahala ka na sa kaligtasan mo at sa iyong pamilya. Ano na naman ang totoo rito? Kanina pa kami nabubwisit sa iyo eh. Sa totoo lang. Mr. Chair, ako po, ang motion ko ay decide po natin siya for contempt. Uh, the next interpreter is supposed to be the Honorable uh, Pancho but put uh, exchange place with uh, the Honorable Marcoleta. Uh, the Honorable Marcoleta is now recognized. Maraming salamat, Mr. Chair. Maraming salamat, Congresswoman Pancho. Mr. Tumbado, yung uh, public declaration mo na may corruption sa LTFRB na nagkakaroon ng bayaran ng bawat prangkisang ina-approve 5 million pesos. Pinawi mo kaagad agad, John, sa loob ng dalawang araw. Maliwanag naman ito. Pagkatapos ng pagbawi mo na press conference, gumawa ka pa ng affidavit of recantation. Ito nga ang nandito sa aming harapan ngayon. Sabi mo rito, after a careful reflection and deliberation, bla, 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 ay binabawi mo ang may pinagsasabi mo. Ay, Hindi ka ba tinakot para gumawa ka ng pagbawi? Hindi po, Your Honor. You ay mahirap pa sa ganitong klaseng pagdinig, Mr. Chair. Eh. Alam mo, papalit-palit ka eh, ng sagot. Ngayon, kasasabi mo na naman, hindi ka tinakot. Pero dito sa sinumpang salaysay na binigay mo sa NBI, ang sabi mo, nababahala na po ako sa aking kaligtasan at ng aking pamilya. I-reconcile mo nga itong dalawang ito. Ayaw naming sayangin ang pagdinig na Mr. Tumbado, kung ang sagot mo'y paganyan ganyan lang, wala kami panahon para sa sa'yo. Sabi mo hindi ka tinakot, ngayon, kasasabi mo lang, sa NBI, sinabi mo na babahala ka na sa kaligtasan mo at sa iyong pamilya. Ano na naman ang totoo rito? Your Honor, um ba, kaya po ako nagrekant dahil po um, mismo si Chairman Guadis tumawag po sa akin. Teka muna, ito muna ang kaligtasan. Sabi mo hindi ka tinakot. Hindi po. Nena, ngayon po. Na nababahala ka sa kaligtasan mo at sa kaligtasan ng pamilya mo. Yes, Paano yun. mo kayo mapapaniwala ngayon na nagsasabi ka na ng totoo? Kanina pa kami nabubuisit sa iyo. Eh. Sa totoo lang. Sinayang mo ang oras ng ng uh, bawat isang pumunta rito. Huwag na yun sa akin. Dito mga kasama ko rito, nakita mo 'yung mga busy nila, nakita mo si Congressman uh, Lee Nakabarong Congressman Busitas Kanina pang alas 6 ng umaga ito Naplatan pa Babayaran mo ba lahat ng damages na ginawa mo sa umaga ito? Ito, tinatanong kita Kasi kailangan nating malaman kung kailan ka nagsasabi ng totoo at kung kahit kailan magsasabi ka pa ng totoo, alam mo ba yung kasaysayan ng The Boy That Cried Wolf? Alam mo ba yun? Hindi po, Honor. Your Honor. Hindi ka nag-a-school? hindi ka nakinig sa teacher mo nung... Uh, na hindi mo alam ang literature. Ito, high school lang ito eh. Hindi po nabanggit. Alam mo yung The Boy Who Cried Wolf? Kung bakit yun eh, napatala sa kasaysayan ng literature? Alam mo? Yeah. Alam mo, hindi. Hindi po. No, kaya pala eh. Kaya ka lang ganyan eh. Yung taong yon binibiro niya kahit na isang bagay na dapat pagtiwalaan ng kanyang kapwa. Nagpapasaklolo. Sa tuwing, sa tuwing hihingi siya ng saklolo, dumarating ang mga tao. Nung pangalawang darating talaga yung bagay na maglalagay sa kanya sa panganib at totoo na yung paghingi niya ng saklolo, wala na nagtiwalang tao sa kanya. Gusto mo bang mangyari sa buhay mo yan? Yeah? Na kahit isang tao, wala nang maniniwala sa'yo? Kanina lang dito, present yung mga text messages ni Congressman. Congressman Gutierrez. Gusto ko, Mr. Chair, bago ko makalimutan, let us do a forensic investigation on those text messages. Kasi doon, nakalatag. Merong umihingi ng may magbibigay ng 3,000 pesos per unit, 27 units ng grab na ipapasok sa LTFRB. 810,000 pesos. Ngayon sinasabi mo, ano ba mo rin? Hindi totoo na naman yon. Sinabi mo, splice na. Andali mong, andali mong magsinungaling. Ito yung problema natin ngayon. Eh. Alam mo kung nasa korte ka, hindi ka paniniwalaan. Eh. Alam mo ba yung recantation maski sa korte? Ayan, may abogado ka. Hindi binibigyan ng halaga ng korte ang mga ganitong klasing mga walang takwenta kwentang mga salaysay. Pagka-recantation. Alam mo kung bakit? Ang korte kasi naniniwala ng yung unang bugso ng damdamin mo na gumawa ka ng pahayag. Yun ang mas pinaniniwala. ka kanina. Tinanong ka ni Congressman uh, Acharon. Ano eh, kahit itong mga immediate problems na sinasabi mo, kahit na nag ka, pero ito tinitindigan mo. Ayaw man lang sabihin. Meron ka bang listahan ng mga taong nagpunta sa'yo na nagkakaroon ng problema at sinisingil sila ng pera bago, bago aprobin ng LTFRB? Yun ang pinagsisikip pinagsisikip ng dibdib mo eh. Meron ka ba listahan ng mga taong yon na binigyan mo ng halaga, nagagalit ka dahil bawat approval ng prangkisa ay humihingi sila ng pera sa LTFRB. Nasaan ang mga pangalan ng mga tao na 'yon? Binigay mo ba sa komite? Hindi po 'yan. Kaya mo bang ibigay sa komite yung mga pangalan ng tao na araw-araw pumupunta sa iyo, pinagsisikip ng dibdib mo, nagagalit ka, kaya ka nga nagkaroon ng pagdedeklara sa publiko? Yes, your honor. Ibibigay mo yung mga pangalan ng mga taong 'yon? Yes, your honor. Para sa ganun magkaroon ng Justisya kung yes, totoo Sir o Honor. hindi. Yes, oh, Paano ngayon kung sasabihin nila hindi po totoo ang sinasabi ni Tumbado? Ano mangyayari sa buhay mo? Ito yung sabi mo after careful deliberation. Ito pakinggan mo. Ha? Sa aming pag-uusap ibig mo sabihin kay Chairman Guadis Mata ito, matapos ang press conference ay tinawagan ako ni Chairman Guadis at nagmakaawa siyang ako ay makausap at nakiusap na bigyan ko siya ng pangalawang buhay, ibalik ang reputasyon at karir sa dahilan ng aking pagbawi o recantation. Sa amin pag-uusap ay nailabas namin ang isa't isa ang matinding sama ng loob. Ito yung dahilan kaya ka nagrecant. Hindi dahil for careful deliberation, wag mo kaming wag mo kaming pagsisinungalingan. Ah, alam mo ba ibig sabihin ng tumbado? Apelyido mo ito eh. Alam mo? Pati apelyido mo eh. Hindi mo na pinaniniwalaan. Ito ang huling tanong sa'yo. Anong ang paniniwalaan namin? Yung public declaration mo? O itong recantation mo na binawi mo rin. Ano na lamang ang natira sa iyo na pwede naming paniwalaan, Mr. Tumbado? Yung pong recantation ko, wala po akong direct knowledge na kasabwat si Chairman Guadis. Ang tinatanong Parat ko sa iyo, ang akin lang ano po. Ang pagbabasihan po? namin para paniwalaan pa namin ang sinasabi mo ngayon tungkol dito sa recantation. Wala po kasi akong ebidensya, direct uh, evidences na mapapatunay na map na mapipinpoint po si Chairman Guadis sa allegations na po. Wala akong tinatanong sa iyo tungkol kay Chairman Guadis. Ang tinatanong ko sa iyo, ano na lang ang natitira sa pagkatao mo sa umaga ito na pwede naming paniwalaan? Para hindi naman masayang ang oras at pagpunta rito ng aking mga kasamahan. Ako po ay uh, po ng panmenhing sa nangyaring sigalot po na ito. Ganun lang kasimple. Ang NBA ba naniwala sa iyo? Palagay mo. Ano po yan, Your Honor? Ano sabi, Mr. Chair? Ano sabi mo? Depende na po kung maniniwala po sila sa salaysay ko yan. Meron, Mr. Chair, meron bang taga-NBI dito? Meron. Nasaan po yung mga taga-NBI na kumuha po ng sinumpang salaysay? Uh, Mr. Your Tombado. Your, your Honor, uh, we do not believe his uh, statements. Anong gagawin ninyo because sa we, kanya? Because we are requiring him to return by Thursday to substantiate his allegations because it's so generic and he failed to name names and answers the essential uh, questions the four w's and one h Mr. Chair, ako po ang motion ko ay decide po natin siya for contempt. Dahil po sa ginawa niya sa atin sa umagang ito. Ito po ay kawalan ng paggalang. Wag na po ako. Ito po ang mga kasama ko rito. At ang kabanalan po ng pagdinig na ito, hindi po biro-biro ito eh. Hanggat hindi mo na ipakikita sa amin na pwede kaming paniwalaan, bigyan mo kami ng pagkakataon, mahusgahan ka namin na mayroon pang natitira sa pagkatao mo na pwede naming paniwalaan na magagamit ng kumiting ito. Mr. Chair, hindi po natin dapat palampasin ng ganitong klasing paghamak.